Hello mga kamushroom, ituturo ko sa inyo kung paano magtanim ng kabuteng saging. At una ay kumuha tayo ng dahon ng saging na tuyo. At ito ay hatiin natin ng ten inches ang kanyang laki. At talian natin, nasa inyo na kung ano ang diskarte ninyo. At sa akin ay tinalian ko muna bago ko siya hinati-hati ng ten inches. At pagkatapos natin pumutol ng dahon ng saging ay ibabad natin siya ng anim na oras. At pagkatapos natin siyang mababad ng anim na oras ay patiktikan natin siya ng isang minuto o tatlong minuto. Habang ginagawa natin yon ay kumuha ako ng dahon ng kamuting kahoy at ito ang available sa aming lugar. Kung mayroon namang available sa inyo na madre cacao na dahon ay mas maganda o kaya ay malunggay. Kung wala naman ay gayahin nyo na lang ito aking ginawa. At kumuha rin ako ng apog at abo para ilagay sa lupa para sa ganon ay hindi anayin yung ating bed. At nilagyan ko na rin siya ng sa unang layer ng, da, ng puno ng saging. At mag-prepare tayo ng isang lalagyan para dito natin ibuhos yung ating binhi. At lalagyan natin siya ng darak na pag ganitong malamig ang panahon ay maglagay tayo ng darak. Ito kasing darak ay nakakatulong para sa ganon ay ma-maintain yung init na kailangan ng amag para sa ganon ay ma-fully ramified yung ating bed. At ganito lang yung paglagay ng ating darak sa ating binhi. Sa binhi natin siya ilalagay para sa ganon ay uminit yung ating binhi at mas mabilis yung kanyang paggapang sa ating bed. And then, ang gagawin natin ay ilatag na natin yung ating mga binabad na dahon. Ganyan. At first layer. At maglagay din tayo mamaya ng uh, kahoy doon sa mga gilid, ay gilid-gilid niya para sa ganun ay hindi matumba yung ating tanim. At ang paglagay pala ng binhi ay bawat gilid ng ating bed at nasa gitna lang yung dahon na fresh. Pangalawa ay ganun din, ulit, ulit, ulitin lang natin yung ating proseso na ginawa nung una at yun yung ating gagawin na hanggang sa ika-anim na layer. At ito na, nilagyan na natin siya ng kahoy sa gilid para sa ganun ay hindi matumba at maging maganda yung pagkakalatag ng ating substrate na dahon ng saging.
Pagkatapos natin siya na malagyan lahat at matapos natin ng anim na layer o seven layer, kung bakit anim o seven layer yung ating ginagawa ganitong taglamig ay sa ganoon na maintain yung, yung init ng ating substrate. At binabawasan natin ito, itong layer na ito pag summer. Pero pag ganitong malamig ay dapat ay hindi kukulang o hanggang six o seven layer at hindi bababa dapat doon. At lagyan na natin siya ng plastic, at yung plastic ay pa, uh, sing laki ng sako yan, at hati-hatiin lang natin. At ito na, pagkalipas ng anim na araw ay pasisingawin natin siya para sa ganon ay magkaroon siya ng fresh air at maalis yung gas, at ganoon na rin para mag-trigger na tumubo yung kanyang pinhead. Ito na yung loob niya, titignan natin kung success. Ayan, nagkakaroon na siya ng mga pinheads. Ayan, nagkakaroon na siya ng mga sign na mayroon ng mga uh, patubong mushroom. Ayan. So hindi rin siya naanay. Ayan, nilagyan natin ng apog, hindi rin siya inabutan ng anay. Tingnan natin sa kabila. At ito naman sa kabila. Ayan. Meron na rin mga pinheads. So, yan. So ito na yung mga bunga niya. Ayan. Sa palibot yan, makikita natin. Ayan o. Ayan. Yan na yung kanyang tubo. Ito mismo sa binhi ito na nilagay natin. Tumubo. Ayan. So marami na siyang pinheads kahit sa baba. Ayan o. Marami na rin tumubo sa baba niya. Tapos dito din sa kabila, ganoon din. Ayan. Ayan o. Mayroon na rin sa baba niya. So kahit na malamig ay pwede magpatubo. So alisin nyo lang itong mga ganito. Hindi yan kasali. Ayan. Yung mga ganito alisin nyo. Ito na yung itsura niya yung ngayong hapon. Ayan. Kita nyo. Ayan yung itsura niya ngayon. Maraming pinheads. Ayan.
Yung kanyang resulta, oh, makikita ninyo. Hmm. Yan na yung resulta niya. Pag naglalagay kasi tayo ng darak, maganda yung kalalabasan niya. Mainit pa rin yung substrate. Yan o, ramdam ko pa rin yung init niya kasi yung mga green, mga green na nilalagay natin na mga dahon, habang nabubulok kasi yan, mainit yan. Ayan o. Hanggang doon yan sa may kabila. Yan. Good morning. Tayo ay mag-harvest ng mga ng mushroom. Ayan, ayan. Tayo ay mag-harvest ngayon. Harvestin natin to. Ayan. Mga bumuka na. Ayan. Harvest. Medyo malamig yung panahon ngayon. Sobrang lamig. Sobrang lamig ng panahon. At ito ay sasagpaw natin sa balatong. Ayan. Doon naman sa kabila. Dami na oh. Mm. Mm, ang dami. Ito, na-harvestan na natin kahapon pero marami pa rin oh. Marami pa rin tayo nakukuha. Ayan, oh. Ayan. Marami pa rin tayong harvestin. Kahit na na-harvest na natin kahapon. Ayan oh. Dami. Ito sa kabila.
Ang dami oh. Mm. Dami tayong harvestin. Siguro nasa ano rin to. Uh, mahigit na isang kilo. Yan, mahigit na isang kilo rin to eh. Pag ganito. Ano, meron ba sa baba oh. Ano naman sa kabila. Yan, ang dami pa rin oh. Hmm. Ayan, dami pa rin oh. Kahit na narbisan na natin kahapon. Kahit na narbisan na natin na kahapon, marami pa rin. Ayan. So, harvestin na natin yan. Magandang mag-harvest pag ganito eh. Maraming, maraming tumubo. Ayusin lang natin yung ayan. Dami tumubo. Ayan. Dami. Meron din tong isang kilo. Ang dami. Kilo natin mamaya kung ilan.
Pag ganitong maraming harvest ay napaka ganda. Ganda sa pakiramdam. Yan. Harvest na natin lahat. Ayan, oh.
Naka ano rin tayo, oh, mahigit isang kilo. Ayan, mahigit isang kilo. Mahigit isang kilo yung ating harvest. So bali yung kahapon, siguro kulang-kulang na dalawang kilo yung na-harvest natin doon sa one meter. Ayan.